Yo, mga rukay taga Pangasinan ng Tagalog kamana amus inararutukan san siya. Yo, mga rukay taga Pangasinan ng Tagalog dukul-dukul kalabasan mangiras ka agto kay itilala na in the morning. Yo, ang gano kan mantul kala ta maampak kala inararutukan ni san siya Yo, ang gano man ang ka ang gambang-bangtan sinto ba in ti atukatan itilak tay na ka mga ro taga Pangasinan mayaman o oh, mairap ka pulyan to ka Yo, mga ro taga Pangasinan akamang kakaw kaw inarot ko kanin siya Yo, mga araw kayo taga Pangasinta, ang gano'n agkaman sasagay sa itan, agkaman tutup brush, agtukatan tukatan itilakta, makwarta ka!